Hi guys! Welcome back to my channel! Ito na nga, grabe, sabi nga ni Jema Galanza, ginawa niyang lahat para ma-surprise ang kanyang love-love na si Ella De Jesus. Ayan, nag-video greeting muna sila bago dumating itong si Ella at makikita talaga sa mukha ni Ella De Jesus na nasorpresa talaga siya sa ginawa ng kanyang lovey-dovey na si Jema Galanza. Ang saya-saya ni Ella. Nakakatawa din si Ella nung nilagyan siya ng parang corona ng nanay niya. Ayaw na ayaw niya. May passage pa. Ang saya, sabi nga ni Alyssa, 31 na ang besh niya. Magkasing edad na sila. At sabi nga ni Jema, ginawa niya ang lahat para mapasaya itong si Ella sa kanyang birthday. Kompleto ang Team Creamline, Galanza family at ang De Jesus family talaga. As in, okay na okay. Kaya masaya ang love life ni Jema at ni Ella. So, happy birthday sa muli, Ella DJ. Hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, wag po tayong magpaka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para